Unti-unti nang nakikita ng mga adventurers ang dulo. Nagmamadali na ang lahat dahil papatapos na rin ang oras. Kinakailangan na nilang makalabas kung ayaw nilang pumanaw sa lugar na ito. Nagpatuloy sila sa pagtakbo sa pangunguna ni Bjorn. Kaunti na lang at maaabot na nila ang kaligtasan. Nagawa nang mailabas ni Bjorn ang kanyang paa sa area skill ni Riakis. Sakto namang naubos na din ang kanyang soul power o mana. Tuluyan na silang nakalabas at natapos na rin ang skill na Juntification ni Bjorn. Nagsimula nang lumiit ang kanyang katawan at bumalik sa normal. Ang field effect na Crevice of Evil ay natapos na ang oras. Masaya ang lahat ng nakalabas at tuwang-tuwa sila at buhay pa sila ngayon. Hindi sila makapaniwala na makakakita pa sila ng liwanag pagkatapos ng mga pangyayari mula pa kanina. Napatingin naman sa itaas si Bjorn at pinagmamasdan ang pagwawakas ng skill ni Riakis. Sa gitna ng kanilang masayang selebrasyon ay nakarinig sila ng ilan-ilang sigawan. Sila ang mga taong nabigo na makalabas sa Crevice of Evil sa tamang oras. Hinigop sila ng isang itim na puwersa na parang isang black hole. Nasaksihan ito ng lahat ng mga pinalad na nakaligtas na parang naging paalala kung gaano sila kaswerte. Mula naman sa parang black hole na ito sa kalangitan ay tumira ang isang napakalakas na beam of energy. Sa lakas nito ay nabura sa mapa ang orc settlement. Sa isang kisap mata ay naabo ang buong lugar. Kamuntikan na sina Bjorn, mabuti na lang at umabot sa oras ang skill niyang Juntification. Saktong-sakto ang pagkaubos ng kanyang soul power kaya't maituturing na isang milagro na nakaligtas sila sa tamang oras. Nakahinga na rin ng maluwag si Iras. Maski siya ay napadasal dahil talaga namang buzzer beater ang nangyari. Pinagmamasdan naman siya ni Bjorn. Dahil hindi ito sanay na makita si Iras na naka-relax. Mula kasi nang makita niya ito ay lagi na itong tensyonado. At iyon na nga, muli nang bumalik sa pagiging tensyonado si Iras. Sinabihan niya sina Bjorn at mga kasamahan niya na hindi sila dapat magpakampante dahil hindi pa rin nawawala si Riakis at may susunod pa silang dapat paghandaan. Pagkatapos ng skill na Crevice of Evil at nangyari na ang first phase nito na Instakill Ultimate ay panandali ang matutulog si Riakis. Isa naman sa mga nakaligtas ay pipiliin para maging prey. Sa paggising ng Floor Lord ay hahanapin niya ito kaagad para patayin. Nasa 5% lang ang chance ang maging prey sina Bjorn at Misha. Kaya't sa tingin ni Bjorn ay malabong isa sa kanila ang mapipili. Nakalimutan ata ng ating bida sa swerte siya sa ganitong mga bagay.
Di pa man lubos na nakapagpapahinga si Bjorn ay bigla siyang tinawag ni Misha. Kanina pa pala ito hindi makatayo. Gumuho naman ang lahat ng pinaplano ni Bjorn habang pinagmamasdan ang kasamahan niyang tila naging lumpo na. Takot na takot at hindi makagalaw. Hindi maintindihan ni Misha kung ano ang nangyayari sa kanya. Si Misha ang napiling prey ni Riakis at dahil dito ay nahulog siya sa state of paralysis. Hindi makapaniwala si Bjorn sa kamalasan niya. Bakit sa dinami-dami ng tao ay si Misha pa ang napili? Maswerte pa rin siya dahil hindi siya mismo ang naging prey. Hindi pa rin maintindihan ni Misha kung ano ba ang nangyayari. Di pa niya lubos maunawaan kung gaano sila kamalas. Bigla naman siyang napatingin sa mga taong nakapaligid sa kanya. Nawala na ang masayang atmosphere at ang lahat ng adventurers ay tinitignan si Misha na para bang may malubha siyang sakit. Maski si Carlstein na kapatid niya ay tila nandidiri sa kanya. Kahit na kapatid niya ito ay hindi na niya ito magawang tignan. Anong ginagawa mo, step bro? Pray, kung sino man ang matamaan ng debuff na ito ay hindi makakagalaw at siyang magiging tanging target ni Riakis. Hahabulin niya ito at hindi titigilan hanggat hindi niya ito napapatay. Hindi naman makapaniwala si Iraz na kasamahan ni Bjorn ang mapipiling prey. Sinabihan niya si Bjorn na kung sasali ito sa clan nila ay paprotektahan nila si Misha. Tinitigan lang siya ni Bjorn at pinag-isipan kung ano ba ang tamang gagawin. Bukod sa ayaw niya ay mababa na rin ang tsansang maprotektahan nila si Misha. Tinanggihan ni Bjorn ang offer sa kanya ni Iraz. Sinabi niya na wala pa siyang balak na magtrabaho para sa isang clan sa ngayon. Nanghihinayang naman si Iraz sa pagtangging ito ni Bjorn. Kung si Bjorn na lang sana ang mismong naging prey ay siguradong hindi ito makakatanggi sa offer niya. Nagpaalam na sila sa isa't isa. Sinabi ni Iraz na dito na nagtatapos ang usapan nila sa isa't isa. Hiniling naman niya na sana ay magkita pa sila sa Rafdonia. Hindi naman nangako si Bjorn dahil maski siya ay hindi sigurado kung mabubuhay pa siya. Tingin naman ni Iraz ay makakaligtas si Bjorn. Tiwala siya sa kakayahan nito at sa napakalakas nitong will. Inutusan niya ang kanyang mga kasamahan na bigyan ng buff si Bjorn. Umaasa siya na kahit papaano ay makakatulong ito para sa kaligtasan nila. Nagcast sila ng Wind Blessing na magpapabilis sa takbo ni Bjorn at Sail na magpapabilis ng pagre-regenerate ng soul power niya.
Natutuwa naman si Bjorn sa ginawang ito ng Jarwi clan. Kahit na paubos na ang resources nila ay tinulungan pa rin siya ng mga ito. Nagpasalamat siya kay Iraz at nagpaalam na. Muli niyang itinali si Misha sa kanyang likuran. Hinihiling ni Iraz ang kaligtasan ni Bjorn dahil kung matatalo ang mga ito ay tiyak na sila ang susunod na tatargetin ni Riakis. Natawa naman si Bjorn nang mapagtanto ito. Na parang may plano siya at hindi lang sila basta magpapahabol ni Misha hanggang sa maubos ang oras. Tuluyan na silang nagpaalam at umalis. 15 minuto bago magsara ang labyrinth. Muli nang nagising ang Floor Lord, ang Lord of Chaos na si Riakis. Nararamdaman ni Misha ang init ng katawan ni Bjorn habang siya ay tumatakbo. Itinali siya nito sa kanyang katawan na parang backpack. Hindi niya makita kung ano ang nasa lahuran niya pero palapit na ng palapit ang ungol ni Riakis. Alam ni Misha na sa puntong ito ay maaaring mamatay silang dalawa. Kaya't sinabihan niya si Bjorn na huminto na ito dahil alam niyang siya lamang ang target ni Riakis. Tinanggap na niya ang mapait na tadhana niya. Naramdaman niya ito nang makita niya kung paano siya tignan ng ibang adventurers kanina na para bang pinandidirian siya ng mga ito. Higit pa roon ay kahit ang mismong kapamilya niya ay pinili siyang iwasan. Pero naiintindihan niya ito dahil ang kanyang mismong presensya ay isang threat para sa lahat. Gaya ng dati ay pakiramdam ni Misha na isa na naman siyang pabigat sa lahat ng nakapaligid sa kanya. Kunyari namang hindi naiintindihan ni Bjorn ang sinasabi ni Misha at nagmaang-maangan ito. Sinabi naman ni Misha na nagawa na ni Bjorn ang lahat ng magagawa niya pero kung hindi pa ito titigil sa pagtulong sa kanya ay parehas lang silang mapapahamak. Hindi rin naman daw sila gaanong close at kakakilala lang nila. Napakalaki na ng utang na loob niya kay Bjorn, kung hindi dahil dito ay kanina-kanina pa siya namatay. Mukhang ito na talaga ang tadhana niya. Nagpapasalamat din siya na bago siya mawala ay natupad ang matagal na niyang pinapangarap dahil sa tulong ni Bjorn. Pinagtawanan naman ni Bjorn ang mga pinagsasabi ni Misha na siyang ikinagulat nito. Ramdam niya sa boses ni Misha na gusto nitong mabuhay kaya natatawa siya dahil iba ang lumalabas sa bibig nito. Nakaabot na sa dalawa ang mga summon ni Riakis na Spirit of Chaos. Patuloy silang iniwasan ni Bjorn habang bitbit niya si Misha. Tinanong niya si Misha kung bakit niya sinasabi ang mga bagay na ito kay Bjorn. Sinabi naman ni Misha na seryoso siya sa mga sinasabi niya sa ating bida. Padami naman na ng padami ang Spirit of Chaos na tumutugis sa dalawa. Tingin naman ni Bjorn ay takot lang itong si Misha na maabandona muli at may trust issue na. Natigilan naman si Misha dahil sa pagkaka-real talk sa kanya ni Bjorn.
Gayunpaman, kahit medyo tama ang sinabi ni Bjorn ay kulang pa ito ng isang factor. Totoong nag-aalala siya kay Bjorn dahil nadamay pa ito sa kamalasan niya. Ayaw niya lang maging pabigat sa kahit kanino man. Tinanong naman siya ni Bjorn kung mas importante ba itong mga nararamdaman niya kesa sa mismong buhay niya. Pinagsabihan din siya ni Bjorn na itigil na nito ang pagsubok sa resolve niya. Kung gusto talagang mabuhay ni Misha ay kailangan niya lang gawin ay humingi ng tulong kay Bjorn para kahit papaano ay magkatayan sa silang makaligtas dahil parehas nila itong gustong gawin. Namula naman ang mukha ni Misha dahil di niya inaasahan na ganito ang isasagot sa kanya ni Bjorn. Alam ni Mishang ganito talaga ang ugali ng mga barbarian. Pero tingin niya ay nauunawaan na niya ang nais iparating ni Bjorn sa kanya. Mula sa Witch Forest hanggang ngayon ay pinapakita sa kanya ni Bjorn ang mga kailangan niyang gawin para makasurvive. Tingin niya ay nagmukha siyang mareklamong bata sa harap ni Bjorn. Namula siya sa hiya nang maisip niya ito. Ang pagsasabi ng sumusuko ka na sa taong tumutulong na mag-angat sa iyo ay isa sa mga pinakamiserableng pwede mong gawin sa iba. Nauunawaan na ni Misha na hindi ito ang dapat na iniisip niya sa oras na ito. Muli nang lumabas ang mga ngiti sa mukha ni Misha. Muli siyang nabalot ng tiwala at pag-asa dahil kay Bjorn. Ipinangako niya rito na habang buhay niya itong tutulungan kung ililigtas siya nito. Sinabihan naman siya ni Bjorn na nasabi na niya ito sa kanya nung nakaraan. Naalala naman ni Misha na ipinangako na nga niya ito nung tinulungan siya ni Bjorn magka-elemental spirit. Kaya't binago niya ang offer niya kay Bjorn. Lahat ng perang makukuha niya sa expedition na ito ay ibibigay niya kay Bjorn. Natuwa naman si Bjorn dahil nakakagana ang offer sa kanya ni Misha. Natapos na ang oras ng mga buffs na binigay ng mga tiga Jarwi clan. Muli na rin silang inabutan ng itim na ulan, indikasyon na malapit na sa kanila si Riakis. Ngayong malapit na ang Chaos Lord ay kailangan ng mag-isip ni Bjorn ng mabilis. Kinakailangan niyang makahanap ng paraan upang hindi sila tuluyang maabutan nito. Dumami pa lalo ang humahabol na Spirit of Chaos sa kanila. Nahihirapan na si Bjorn na umiwas sa mga ito at malapit na silang mapalibutan kung hindi pa siya gagawa ng paraan. Ayaw niya pa sanang gamitin ang skill niyang Juntification dahil nire-reserbo niya ito pero wala na siyang choice. Muli ay ginamit na niya ang Juntification. Muling lumaki si Bjorn, lahat ng stats niya ay lumaki din pero hindi ito ang pinakahabol niya. Nagpalaki siya para bumilis ang kanyang takbo para hindi siya maabutan ng mga Spirit of Chaos lalong-lalo na ni Riakis.
Gamit ang malalaki niyang hakbang, napag-iwanan na naman niya ang mga humahabol sa kanyang mga halimaw. Base sa kanyang natitirang soul power ay kaya niyang patagalan ang kanyang juntification ng hanggang 2 o 3 minuto. Habang tumatakbo ay sinabihan niya si Misha na magbilang ng malakas para malaman niya kung kailan matatapos ang skill niya. Nagsimula ng magbilang si Misha, nagsimula sa 190 segundo halos 3 minuto. Habang nagbibilang si Misha ay nakafocus naman si Bjorn sa mga harang sa kanila. Ngayon ay hindi na pwedeng iwasan ni Bjorn ang mga Spirit of Chaos kaya't nagsimula na siyang labanan ang mga ito. Isang matinding tuhod kagad ang pinakain niya sa isa sa mga Spirit of Chaos na siya namang kinasawi kaagad nito. Patuloy sa pagbibilang
Si Misha at nasa 2 minuto na lang ang natitira, patuloy na pinagsusuntok ni Bjorn ang mga humahabol sa kanila at nagagawa nilang makatakas dahil one hit niya lang ang mga ito. Kahit palibutan pa sila ng mga Spirit of Chaos ay hindi natitinag si Bjorn. Eksaktong 2 minuto na lang nalalabi, nakafocus pa rin si Bjorn sa pakikipaglaban sa mga Spirit of Chaos nang biglang, mula sa kung saan ay may tumira ng energy beam. Mabuti na lang at nakaiwas kaagad sina Bjorn at Misha. 1.5 minuto na lang ang natitira, di inaasahan ni Bjorn na mabilis nang makakalapit sa kanila si Ryakis.
Mga Lodi, last chapter na ito ng Season 1 ng istoryang ito. Sa Mayo na daw ito magbabalik. Salamat sa pagsama sakin sa recap na ito. May mali pala akong nasabi kanina. Hindi pala timer ng skill ni Bjorn yung binibilang ni Misha. Timer na pala yun ng pagsasara ng labyrinth. Magbalik na tayo sa recap. Karamihan ng Spirit of Chaos na humahabol kina Bjorn at Misha ay tinamaan ng Ryakis Breath. Mukhang ang mga ito ang ginagamit ni Ryakis para matrack ang eksaktong lokasyon ni na Bjorn. Kaya niya nagawang patamaan ang mga ito accurately. Mabuti na lang talaga at nakaiwas sila kundi ay natulad na sila sa mga nakabulagtang Spirit of Chaos na ito. Laking pasalamat na lang din ni na Bjorn at nakakagalaw na sila ng maayos dahil nabawasan na ang bilang ng mga humahabol sa kanila ni Misha. Gayunpaman, hindi nila mapagsasawalang bahala na nasa attack range na sila ni Ryakis. At ayun na nga, mula sa taas ay nakita ni Bjorn ang higanteng paa ni Ryakis na padagan na sa kanila. Sa lakas ng atake nito ay bumaon sa lupa ang kanyang mga daliri. Mabuti na lang at nakailag si Bjorn. Tuloy naman sa pagbilang si Misha ng oras sa pagsasara ng labyrinth. 77 segundo na lang ang nalalabi at makakabalik na sila sa Rafdonia.
Sandaling oras na lang ito pero hindi para kina Bjorn at Misha na humaharap ngayon kay Riakis. Maraming pwedeng mangyari sa bawat segundong kaharap mo ang Lord Chaos na si Riakis. Ngayong nalagay na naman sila sa alanganin ay naisip na naman ni Mishang magpaiwan. Pinapatigil naman siya ni Bjorn sa kakareklamo niya. Sinabi niya dito na wala siyang intensyong iwan siya dito para mamatay. Ngayon ay mas naging makulit si Misha at sinabing wala siyang halaga at iligtas na lang ni Bjorn ang sarili niya. Kita naman na sa mukha ni Bjorn ang pagkainis sa ginagawang ito ng kasama niya. Sinabi naman ni Bjorn na nakapangako na siya dito at hindi na ito mababali. Akala ata ni Misha ay pinapahalagahan siya ni Bjorn pero mas iniisip ni Bjorn na masasayang ang milyong halaga ng frost ring niya kung hahayaan niyang pumanaw si Misha LOL. Hindi maintindihan ni Misha kung bakit mas mahalaga pa ang pangako ni Bjorn sa kanya kesa sa sariling buhay nito. Patuloy pa rin sa pag-iwas si Bjorn at sinabing wala siyang balak mamatay sa lugar na ito kaya't makakaasa si Misha na makakaligtas sila. Naputol naman ang kumpiyansa niya nang biglang matamaan siya ni Riakis sa kanyang kanang kamay. Laking gulat ni Misha nang bigla niyang makita na wala na ang isang kamay ni Bjorn. Hindi naman nag-waver ang fighting spirit ng ating bida at tinanong niya muli si Misha ng update sa oras. Nagpatuloy naman sa pagsasabi si Misha na iwanan na siya nito. Napuno na si Bjorn sa kanya at hinagis na siya kay Riakis. Joke lang, galit nang tinanong ni Bjorn si Misha kung ilan na lang ang nalalabing oras. Isang minuto, sagot nito habang umiiyak at sinisisi ang sarili niya. Muli nang nagkasa si Riakis ng Riakis breath niya para tirahin si Bjorn. Kailangan nilang tumagal ng isang minuto habang kulang na ng isang kamay at dinudugo na si Bjorn. Hindi na option ang pagtakas dahil nandito na si Riakis. Gayunpaman ay kumpiyansa pa rin ang ating bida at sinabing medyo mahihirapan lang sila. Imbis na tumakbo papalayo ay sinugod niya si Riakis. Hindi naman maintindihan ni Misha kung anong nasa utak ni Bjorn kaya't pilit niya itong tinatanong. Pinapatigil na siya ni Bjorn sa kakareklamo at sinabing magpatuloy sa pagbilang ng oras. 50 segundo na lang ang nalalabi. Naisip ni Bjorn na magtago mismo sa mga binti ni Riakis para makaiwas sila sa nakamamatay na hininga nito. Pero delikado naman ito dahil pwede silang tapakan nito. Patuloy na nakakaiwas si Bjorn kay Riakis. Napag-aralan na niya ang mga pattern nito nang makita niya itong makipaglaban sa mga tiga Jarwick Clan. Sa bawat atake ni Riakis ay gabuhok na nakakaiwas si Bjorn.
Bukod kasi sa malaki ito ay mas mabilis ito sa kanya. Pasalamat na lang si Bjorn at alam niya ang pattern of attacks ng halimaw na ito. Kalahating minuto na lang ang nalalabi. Sa kaunting sandaling ito ay naramdaman na ni Bjorn ang matinding pagod dala na rin ng walang humpay na pagtakbo niya kanina at pagdurugo niya sa naputol niyang braso. Sa kasamaang palad ay nahuli sa pag-ilag sina Bjorn. Tinamaan siya ng buntot ni Riakis at siya ay napatumba. Ngayon ay may pagkakataon na si Riakis para tapusin siya. Alam ni Bjorn na hindi na niya maiiwasan ang ataking ito ni Riakis at ito na ang katapusan nila. Bigla namang naubos ang soul power ni Bjorn ay may swerteng hindi inaasahan. Natapos na ang gigantification niya at nagsimula na ulit siyang lumiit. Dahil naman dito ay nakailag sila sa atake ni Riakis. Perpektong timing, kung hindi ay durog na sana ang ulo ng ating bida. Nalalapit na ang wakas, nararamdaman na ito ni Bjorn. 10 segundo na lang ang nalalabi. Kumapit siya ng mahigpit sa isa mga paa ni Riakis, at kinagat niya ito para di siya makabitaw. Pilit siyang winasiwas ni Riakis pero matindi ang pagkakakapit niya, 3 segundo na lang ang nalalabi. Nagawa na siyang mahawakan ni Riakis pero nang akma na siyang kakainin nito. Napangiti na ang ating bida. Nagwagi na naman siya sa pagkakataong ito. Nagsarado na ang labyrinth at muli na silang nakabalik sa Rafdonia. Sa sentro ng Rafdonia, nagbukas na ang portal kung saan lalabas ang mga adventurers galing sa labyrinth. Maraming taong naghaantay sa pagbabalik ng mga adventurers na ito, lalo na ang kani-kanilang pamilya. Inaabangan nila ang mga ito dala ang pag-asang makikita pa nila ang mga kapamilya o kaibigan nila. Naglabasan na ang mga adventurers galing sa portal. Pero lahat ng taong lumabas ay wala ng lakas para mag-celebrate at nakauwi pa sila. Nagulat ang lahat nang masaksihan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga ito. Isang tao naman ang tumatak sa kanila. Hindi sila makapaniwala kung buhay pa ang taong ito. Pakiwari nila ay mamamatay na ito anumang oras. Sa kabilang banda naman ay nagising na si Misha. Muli na siyang nakagalaw at natapos na ang sumpa ni Riakis. Nang siya ay magkamalay ay hinanap na niya kaagad si Bjorn. Narinig naman niya ang mga taong nag-uusap tungkol sa isang barbarian na kalunos-lunos ang kalagayan. Agad niya itong tinignan at umasang hindi si Bjorn ang taong pinag-uusapan nila. Tumambad naman sa harapan ni Misha sa kawawang kalagayan ni Bjorn. Agad silang tumawag ng mga manggagamot mula sa templo para gamutin ang mga sugatang adventurers. Lubos na nalulungkot at nag-aalala si Misha kay Bjorn. Pero nang ilapit na niya ang sarili dito ay napag-alaman na niyang mahimbing lang itong natutulog. Sa huli ay nangiti na lang si Misha habang pinagmamasdan ang partner niya.
Ang taong pinagkakautangan niya ng lubos. Pagkalipas ng ilang araw kumalat na ang balita sa Rafdonia sa nangyari sa ikatlong palapag. Mahigit kalahati ang namatay sa mga tiga Jarwi clan dahil sa biglang pagsulpot ng Floor Lord. Nagugulat naman ang karamihan dahil kalahati lang ang namatay sa mga ito. At marami pa ring mga adventurers ang nakaligtas. Narinig nila na may isang taong nagligtas sa mga ito nung nasa panganib sila. Isang adventurer na kagaya nila ay baguhan din, at ang taong ito ay wala nang iba kundi si Bjorn ang anak ni Yandel. Habang natutulog at wala pa ring malay ay walang kaalam-alam ang ating bida na sumasabog na pala ang pangalan niya sa buong Rafdonia. Ang barbarian na 3 buwan pa lang mula nang pumasok sa labyrinth. Wala pa man siyang napapatunayan para tawaging hero ay nandoon na siya sa prosesong iyon. At dahil doon ay binansagan na siya ng mga tao bilang The Little Vulcan. Sunod sa legendary barbarian hero na si Vulcan. Mula naman sa isang silid, may isang lalaki na mukhang may mataas na tungkulin ang tumitingin sa profile ni Bjorn. Hindi niya maalis ang kanyang pagkamangha sa binansagan nilang Little Vulcan na ito. Iniisip niya kung ilan na ba ang taong nakagawa ng mga pinaggagawa ni Bjorn ngayon sa napakaiksing panahon. Meron itong Corpse Golem Essence, Vampire Guardian, at Orc Hero Essence, bukod pa dito ay naka-Immortal Seal din ito. Siya na ang may pinakamagagandang mga essence sa lahat ng mga baguhang adventurers. Sa sobrang bilis ng kanyang paglakas ay hindi nila masasabing sinuwerte lang ito. Pero kung kanyang titignan ang mga history books ay maraming kagaya ni Bjorn. Ito ang mga individual na parang nilatag na sa kanila ang tadhana nila. Kinikilala ang mga ito ngayon bilang mga heroes. Hindi na maalis ng lalaki ang pagka-curious niya sa kaso ni Bjorn. Excited na siya kung mabibilang ba ito sa mga bayani o isa ba itong evil spirit.